Linisan. Yan, kung makikita yung aking motor guys, luma na tong motor na to, diba? Kilala niyo naman siguro tong motor na to, oh. CBR version 2. Yan. So sa akin ay tagal na to talaga. Hulaan niyo kung ilang taon na ba to guys. Hey guys, good morning. So welcome to my channel, to my mini vlog right now. <laughs> So for today's video mga guys ay magwa-washing ako ng aking motor. Yan, so sobrang maputik talaga dito sa amin guys, kakaulan kagabi. So kahapon naman ay ginamit ko tong motor ko galing sa trabaho. Sobrang dumi. Kaya ngayon ay magwa-washing tayo dahil oh, grabe yung dumi, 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 dumi sa ilalim. Dito oh. Nako. So yan, motor wash muna tayo guys. Napakadumi. Guys, dapat talaga linisan natin yung motor natin guys. Every time tayo tapos magamit, lalo-lalo na dito sa amin, sobrang maputik. Kung hindi mo kasi lilinisan yung motor mo kaagad, Madaling maluma yung motor. Tapos malabas yung mga kalawang. Kaya dapat talaga linisan. Yan, kung makikita yung aking motor guys, luma na tong motor na to. Diba? Kilala niyo naman siguro tong motor na to, oh. CBR version 2. Yan. So sa akin ay tagal na to talaga. Hulaan niyo kung ilang taon na ba to guys. So nag-exist siya sa Honda. Phase out na kasi to. So may maraming version na ng CBR 150. Pero itong sa akin, ilang taon na ba? Tagal na no. Ito yung unang version guys. Kasi I mean ito yung unang labas ng version 2 na FI. Kasi ang kulay nito talaga, yung original kulay nito ay red, blue, white. Yan, so ngayon pinalitan ko ng kulay, naging red black na lang siya. Kita nyo, yan, ito kasi repainted. Kita nyo may kulay blue na lumabas, oh. Ayan, oh, na ano yung kuan, yung paint. Pero okay lang yan. Yan naman talaga yan eh. Kasi hindi yan original kulay, kaya nalangkat. <laughs> Sa Bisaya pa, nalangkat ang pintal. Yan, kailangan talaga linisan ng mabuti guys, kasi itong motor na to, malaki na yung sentimental value ang motor na to sa akin eh. Kaya kahit na tagal na to sa akin, kung makikita niyo sa personal, bagong bago pa siya tignan. Kasi nililinisan ko talaga siya ng mabuti guys. Pinapasok ko pa nga ito sa bahay. Ngayon lang kasi ginagamit. Kailangan din gamitin kasi pag hindi mo gagamitin, masisira din. Masisira din siya. Magka-clog yung mga injector, fuel pump. Magka-clog yung injector, fuel pump. Yung tangki naman ay nagkakaroon ng kalawang. Yan. Kuskusin natin yung ilalim na yan. Oh.
Importante, importante yung pinakailalim guys. Kasi dyan, yung hindi mo nakikita masyado, yan yung kadalasan hindi maano eh. Kaya ayaw ko talagang mag-wash sa mga power wash, ano, washing station. Yung gamit ay power wash, ayoko niyan. Kasi masyadong magastos lang, tapos hindi mo naman talaga malilinisan ng mabuti. Kailangan mo pang kuskusin din tulad nito. Tapos yung mga fairings, yung mga cover, ay nako, nasisira guys. Kaya ito ang best way ng paglilinis. Talagang mano-mano para mas talagang malinis, oh. Although ano siya, tricky or pahirapan. Sobrang putik ng gulong, oh. Buti na lang ngayon hindi na siya umulan, pero ngayon hindi ko to gagamitin. Hindi ko gagamitin to pagkatapos kong maliguan to. Hindi ko na to gagamitin muna. I-standby ko muna to ng ilang araw guys. Kasi ginagamit ko to once a week, twice a week lang. Itong motor na to. Kasi may motor naman ako isa. Kaya hindi ko to masyado talagang ginagamit. Kasi ngayon nga, masyadong maulan dito, maputik. Pangit siya gamitin. Yan. Kabila na naman. Hirap lang talaga linisan yung gulong guys kasi walang center stand, hindi natin maikot-ikot yung ano. Hop. Ano natin sa salamin. Hindi natin maikot-ikot yung gulong kasi walang center stand. Wala din tayong paddock stand. Ay, ganyan lang. 150 naman to. Gaan lang. Sana magkaroon din tayo ng higher CC, no? Kahit lang yung 250 or 400 <laughs> sa Ninja.
Pero wala pa tayong pera. Kaya ano lang tayo, ibog-ibog lang tayo sa ano, mga bagong mga motor. <laughs> Mahilig din tayo kasi sa motor eh. Kasi yung motor yung best service, no? Magandang i-service. You can bring anywhere. Yan. Kunti na lang. Tapos paliguan ko na tong aking bibi, Emlar. Hey guys, so tapos na akong mag-washing dito sa aking motor guys. Ayan. Kita ko lang sa inyo. So malinis na. Ayan, napakalinis na na. Yan. So itong gulong, di ko na lang sinama or sinali sa pag ano kasi mapuputikan lang din yan. Yeah, okay na. So yan guys, ayos na. Tapos na akong mag-washing. Yan. Maganda na, maganda na, maganda na. Si Baby Imlar ko. So yan guys. Hanggang dito na lang yung muna yung aking vlog for today's vlog. So bye bye for now. Thank you for watching and God bless us all. Bye.